Pagwawalang bahala ng asukal, ito ang mangyayari sa iyong katawan. Ito ay isang kilalang katotohanan na ang katawan ng tao ay nangangailangan ng natural na asukal para ito ay magkaroon ng enerhiya at makinabang sa katawan ngunit, kapag napagmasdan, napag-alaman na mas marami tayong kumokonsumo ng pinong asukal. Ang mga pagkaing binibili natin sa mga palengke o tindahan sa labas ay naglalaman ng napakaraming bahagi ng pinong sangkap na ito. Ngunit kapag nalaman na natin kung ano ang nangyayari sa ating katawan at piniling ihinto ng lubusan ang pagkain ng asukal, hindi na tayo maakit ng mga katakam-takam na sarap na iyon. Magbasa para malaman kung ano ang mangyayari sa iyong katawan kapag ganap mong hindi pinansin ang asukal. Isa. Makinang na may malusog na may kintab na balat. Siguradong tutuksuhin ka ng mga pastry na donut at matatamis na iyon, ngunit sa sandaling gupitin mo ang mga ito ng tahasan, tiyak na mapapansin mo ang isang makulay na kinang sa iyong balat. Ito ay dahil ang asukal ay may posibilidad na makagambala sa nilalaman ng elastin at nakikialam sa pagbuo ng collagen. Dalawa. Mataas sa enerhiya. Ang sobrang pagkonsumo ng asukal ay may posibilidad na makaramdam ka ng pagod at tamad. Kaya ang pagbalewala nito ay maaaring magbigay sa iyo ng kapangyarihang nararapat sa iyo. Gayun din, binabawasan nito ang iyong mga pagkakataong magkaroon ng diabetes sa halos kalahati. Tatlo. Vibrant mood. Maaaring mukhang kabalintunaan, ngunit ito ay totoo. Ang pagkakaroon ng mga tsokolate o matamis ay makapagpapasaya sa atin, ngunit ang pakiramdam ay pansamantala. Sa mas mahaba at mas permanenteng page, kapag nalampasan mo na ang craving phase, mapapansin mo ang pagbabago sa iyong mood. Ang sobrang pag-inom ng asukal ay maaaring magdulot ng short circuit sa utak na nagdudulot ng mga anxiety disorder at maging schizophrenia. Pinipigilan din ng asukal ang pagtatago ng dopamine transporter. Apat. Mas aktibo. Ang asukal ay may kaugnayan sa pananakit ng kasukasuan. Ito ay may posibilidad na madagdagan ang pamamaga at pananakit ng kasukasuan na ginagawang mas malala ang autoimmune disorder. Kung mas maraming asukal ang nilalaman sa iyong katawan, mas magiging antas ng insulin. Ang pagtaas ng insulin na ito ay ang pangunahing sanhi ng sakit at pamamaga.
Ang ganap na paghinto ng asukal ay ganap na mapupuksa ito. Mas aktibo at malusog ang pakiramdam mo. Lima. Kalidad ng pagtulog. Kung bawasan mo ang paggamit ng asukal, maaari kang magkaroon ng mas mahusay na pagtulog. Ito ay dahil ang pagputol ng asukal ay may mga link-up sa pagkuha ng lunas mula sa insomnia. Anim. Balanseng timbang. Kapag binawasan mo ang paggamit ng asukal, kumokonsumo ka ng mas kaunting calorie kaya ginagawang libre ang iyong system sa mga nakakapinsalang sangkap at lason. Ang mga pagkaing matamis ay naglalaman ng mga carbohydrate at taba na nagpapataba at nakakapagod sa iyong katawan. Ang pag-alis ng asukal ay tutulong sa iyo na magkaroon ng balanseng timbang at gagawin kang walang taba na kung saan ay nakakapagpaginhawa habang iniiwasan mo ang karamihan sa mga panganib na magkaroon ng mga karamdaman na may kaugnayan sa mga isyu sa timbang. Ang ganap na pagtigil sa asukal ay maaaring maging isang real-time na sakit dahil ito ay halos isang primeval addiction na katulad ng paninigarilyo, ngunit kapag ito ay iniiwasan mo ay maaari mong maranasan at madama ang kaligayahan na iyong pagdadaanan. Gawing malusog ang iyong buhay. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.